Maayong buntag, mga kapamilya, Father Ernald po mula sa Jesuit Mission District ng Bukidnon. Saluhan niyo po muna ako tayo magkapet, pandasal. Ngayon po ang kapistahan ng Presentation of the Lord. At tuwing ipinagdiriwang po natin ang kapistahang ito, hindi ko po maalis sa aking isipan ang mga magulang na buong siglang dinadala ang kanilang mga anak sa simbahan, lalong-lalo na po sa panahon ng misa. Tunay nga namang they are never too young to praise our God. Ang mga bata, habang bata pa, ay mabuting nasasanay na lumalapit sa ating Panginoon, lalong-lalo na po sa pamagitan ng pagdarasal. At sino pa nga naman po ba ang mainam na makapagtuturo nito kundi ang kanilang pamilya, lalong-lalo na po ang kanilang mga magulang. Sa ganong paraan, naipapamana rin ng mga magulang ang kanilang pananampalataya sa kanilang mga anak. Ngayon po ang kapistahan ng Presentation of the Lord, masundan po sana ng mga magulang at ng iba pang mga nangangalaga sa ating mga kabataan ang mabuting ehemplo ni Santa Maria at ni San Jose. Ang kanilang mapagkumbabang pagdala kay Kristo sa templo ay makapagpaalala sa atin na ang mga bata ay nararapat lamang gabayan papalapit sa Diyos at sa kanyang simbahan. Ako po muli si Father Ernald ang nagpapaalalang, every morning is a blessing.